Tanya Bautista dinipensahan ang akusasyon ni Anne Curtis laban kay Vhong Navarro. Matapos ang mga mabibigat na akusasyon ni Anne Curtis laban kay Vhong Navarro, agad na dumepensa ang asawa ng komedyante na si Tanya Bautista upang ipagtanggol ang asawa laban sa paratang na inilalabas ng aktres. Ang akusasyon ni Anne ay may kaugnayan umano sa pang-aabusong dinanas niya mula kay Vhong, ay naging sanhi ng malaking kontrobersya sa mundo ng showbiz. Sa isang pahayag na inilabas ni Tanya, ipinagtatanggol niya si Vhong at mariing itinanggi ang mga paratang. Hindi ko matatanggap ang mga binibintang na ito laban kay Vhong. Kilala ko ang asawa ko at alam kong hindi niya magagawa ang mga bagay na sinasabi ni Anne. Ayon kay Tanya, idinagdag pa niya ang kanilang pamilya ay patuloy na nabubuhay sa pagmamahal at respeto at walang lugar para sa ganitong klaseng akusasyon. Sinabi rin ni Tanya na naguguluhan siya sa kung saan nanggaling ang mga paratang ni Anne, lalo na't matagal na magkaibigan sina Vhong at Anne. Ipinahayag niya ang kanyang paniniwala na may mga malalim na dahilan sa likod ng mga paratang at umaasa siyang lilitaw ang buong katotohanan sa tamang panahon. Patuloy kami naniniwala sa hustisya at ipaglalaban ang katotohanan, dagdag pa niya. Ang pahayag na ito ni Tanya ay nagdulot ng magkakahalong reaksyon mula sa publiko. Habang ang mga sumusuporta kay Vhong ay naniniwalang inosente siya sa mga paratang, marami rin nagtatanong sa tunay na kaganapan sa likod ng isyung ito. Ang patuloy na pag-aaway sa mga kampo ni Anne at Vhong ay lalong nagpapalalim sa kontrobersya at marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng magkabilang panig. Habang ang isyu ay patuloy na umiikot sa media, ang publiko ay nananatiling nakatuon sa dalawang detalye. Umaasa ang katotohanan ay lalabas at magbibigay ng linaw sa magulong sitwasyon na ito. Ang mga karagdagang pahayag mula sa mga sangkot, lalo na mula kay Anne Curtis at Vhong Navarro, ay inaasahang magdadala ng mas malinaw na pananaw sa isyung ito na nagpagulo sa mundo ng showbiz.